Hello guys, good evening. Ito po yung hapunan namin. Nagluto si asawa ko ng chicken steaky. Ayan guys, chicken kami ngayon. Tapos naggisa rin ako ng spinach, guys. Tapos na yung ano guys, yung chicken steaky. Gagawa naman siya ng sauce ng chicken steaky. Ayan, marami kasi siyang mga ano, mga chichiburichi na ano, na <laughs> mendokusai. <laughs> Hindi ano, maano talaga makuti ba, makuti si asawa nako ba, magluto ba. Ano siya magluto, guys. Ayun, kasi nakarelate sa inyo ang ani nga ano, mga guys, mga baby ko nga magluto nga kuti kaayo. Ako simple ra kaayo. Ayan, mao na ang among spinach, guys. Gigisa na nako sa sibuyas, sa pipi, sa sa ano, sa sausage. Ayan, mao na siya nya butangan na nako siya itlog. Simple lang kaayo akong luto, guys. Unya, kuan na guys, kaning ang flavor ana is asin, paminta, ground ano, ground pepper o ano tawag niyan, hondashi. Gisa-gisa lang ko ana, guys. Lami man ikaon og ano, mao na siya automatic guys, luto na dayon guys. Oh. And then kabalo ba mo guys nga nakalimot ko butang og itlog, guys. <laughs> Ang gibuhat nako guys kay gibalik nako siya usab og tak-ang niya butang itlog. Ayan na siya itlog guys, no ganyan wala itlog. Then nami salad, salad na ano, fresh salad.